Wow. Long and winding road. Ang ganda naman. Wala tayong magagawa. Kailangan magbiyahe. Talagang ganyan. So, kami ay magdi-deliver. Ay, may delivery ako, may parcel ako sa harap. So, ibig sabihin yan, hindi ako nagagala lang. Baka sabihin, nagagala lang po ako ngayon. Eh, kami po ay talagang papuntang Batangas. Napakasarap. Ang lamig! Wow, ang sarap! Kita nyo naman kung nasaan kami. Alam to ng mga taga Cavite.